Tandaan mo to. Tandaan mo to. Tandaan mo to. Wala ka ng cellphone. Bumili ka kung gusto mo.
Viral muli ngayon sa social media ang ginawang disiplina ng content creator na si Toni Fowler sa anak-anakan niyang si Paye Galang matapos na makailang beses nila itong pagsabihan tungkol sa isang bagay, ngunit hindi ito nakikinig. Hindi na nakapagpigil pa si Toni sa ugaling ipinapakita ngayon ni Paye dahil napakatigas daw talaga ng ulo nito na nagbibigay na ng stress sa kanya. Una na kasi nilang pinagsabihan si Paye nang minsang maiwan nito ang cellphone niya na naka-live sa TikTok habang siya'y natutulog. Isang fan ang nagsabi sa kanila nito, kaya naman dali-dali raw nilang pinuntahan si Paye sa kwarto at doon nga'y naabutan nila itong tulog habang naka-live sa TikTok. Sa tingin nila ay napindot ni Paye ang live habang tulog siya, kaya naman pinagsabihan nila ito na huwag ididikit sa kanyang cellphone kapag matutulog. Gayunpaman, ilang beses pa raw nila itong nadatnan na hawak ang cellphone habang tulog, kaya naman labis ng inis ni Toni dahil tila raw walang naririnig si Paye tungkol sa mga pangaral nila. Dahil dito, binasag ni Toni ang dalawang cellphone ni Paye sa harap niya upang ani ay wala na itong iisipin pa, lalo't umiiwas siya sa stress ngayon dahil sa pagdadalang tao niya. Mga pahayag ni Toni, "Ito ang sinasabi ko sa'yo, napasok dito, labas dito, na sinasayang mo ang pagod namin. Naintindihan mo? Ibig sabihin nun, hindi ka nakikinig. Ilang beses na, nakakapagod ng magbunganga, Paye. Nakakapagod po. Anong sabi ko sa'yo? Paye, binigyan kita ng magandang cellphone. Dalawa. Pero ganyan pa rin ang ginagawa mo. Hindi na ako pwede ma-stress sa'yo ng ganto dahil lang sa gusto mo masunod ka." Pagkatapos nito ay hiningi ni Toni ang dalawang cellphone ni Paye, sabay hampas nito sa sahig hanggang sa mabasag. Mga dagdag pang pahayag ni Toni, "Itong dalawang cellphone mo na binigay ko sa'yo, gusto ko sana ipamigay sa iba kasi mas maraming makakatulong na ibang tao. Pero dahil gusto kong magtanda ka, tandaan mo to, wala ka ng cellphone. Bumili ka kung gusto mo." Gusto mang pigilan ni Paye si Toni, ngunit tanging pag-iyak na lang ang nagawa nito habang binabasag ni Toni ang dalawang cellphone niya. Mga dagdag pang pangaral ni Toni kay Paye, "Alam mo ba kahit ikaw ang bumili niyan, gagawin ko pa rin sa harap mo kasi you're putting everyone in danger. Not just yourself, Paye. May kasama kang minor sa bahay, biglang magla-live cellphone mo. Kayong mga Gen Z ngayon, hindi kayo malayo sa mga cellphone nyo. Hindi kayo sumusunod sa mga may care sa inyo. Ikaw umiiyak, ikaw ang biktima. Ako ang nagsayang ng libo-libo ah. Ako ang bumili niyan. Kami ang nauubos ang pasensya. Kami ang nai-stress. Kami ang paulit-ulit. San ka lugi? Sa wala ka ulit cellphone?"
Samantala, ipinaliwanag ni Toni na ganito rin daw ang ginawa niyang disiplina noon kay Tyronia upang magtanda sa mga pangaral niya at sa tingin niya raw ay naging effective ito kay Tyronia. Kaya sana raw ay matuto rin si Paye sa ginawa niya. Hindi niya raw ito ginawa para lang mag-power tripping, kundi para sa susunod umano ay marunong nang makinig si Paye sa mga pangaral nila.